Kumusta, mga kaibigan sa kalusugan? Ngayon, papasukin natin ang mundo ng gout at arthritis. Kasama natin si Doctor Mario Ramirez, isang orthopedic surgeon, para ipaliwanag ang mga pinagmumulan, sintomas at kung paano maiwasan ang mga kondisyong ito. Tiyak na ayaw ninyo itong ipagwalang bahala. Una sa lahat, ano nga ba ang gout? Ang gout ay isang klase ng arthritis na dulot ng pag-ipon ng uric acid crystals sa mga kasukasuan. Kadalasan, nagdudulot ito ng biglaang at matinding pananakit, lalo na sa mga daliri ng ating paa. Sobrang napakasakit nito na para may tumutusok na mga matutulis na karayom. Ito ay hindi biro, di ba? Ang arthritis naman ay pangkalahatang tawag sa pamamaga ng mga kasukasuan. May iba't ibang uri nito, tulad ng osteoarthritis at rheumatoid arthritis. Ang gout at arthritis ay parehong nakakaapekto sa kalidad ng ating buhay, kaya importanteng malaman kung paano ito pangalagaan at maiwasan. Pag-usapan naman natin ang mga sintomas. Sa gout, obserbahan niyo ang matinding pagsakit ng kasukasuan, pamamaga, at pamumula. Ang mga sintomas ng arthritis ay pananakit ng kasukasuan, paninigas, pamamaga, at kahirapang makayanang igalaw ang ating katawan. Kapag nakakaranas kayo ng alinman ng mga ito, huwag pong ipagwalang bahala. Mahalaga ang maagang atensyon at agad pagkonsulta sa doktor. Ano naman nga ba ang mga posibleng sanhi nito? Sa gout, ang pagtaas ng uric acid sa dugo ang pangunahing dahilan. Maaring dulot ito ng mga pagkaing mataas sa purine tulad ng mga beans, tuna, baboy, karne, sardinas at ay beer at mga inuming may alcohol. Iwasan at limitahin din ang mushroom, spinach, asparagus, cauliflower, green peas at eggplants. Ang mga sanhi ng arthritis ay iba-iba, ngunit kadalasang kasama ang pagkasira, impeksyon at maging mga issue sa autoimmune system. Paano nga ba maiwasan ang mga kondisyong ito? Para sa gout, magsimula sa pagbabago ng dieta. Pumili ng mga pagkaing mababa sa purine tulad ng prutas, gulay at whole grains. Mahalaga rin ang pag-inom ng maraming tubig dahil nakakatulong ito sa pag-flush out ng uric acid. Para sa arthritis, panatilihin ang malusog na timbang upang mabawasan ang stress sa mga kasukasuan. Regular na ehersisyo ang kailangan. Mag-focus sa mga low-impact activities tulad ng paglangoy at pagbibisikleta. Pagdating sa mga natural na remedyo, marami kayong pagpipilian. Para sa gout, subukan ang cherry juice. Ipinakita ng mga pag-aaral na nakakapagpababa ito ng uric acid levels. Ang apple cider vinegar ay isa pang magandang opsyon. Nakakatulong itong i-balance ang P H levels at bawasan ang pamamaga. Para sa arthritis, ang turmeric at luya ay mahuhusay na anti-inflammatory agents. Maaari ninyo itong idagdag sa inyong mga maingat na pagpili ng pagkain o mga supplements na makakatulong sa inyong kalusugan. Kung supplements ang pag-uusapan, ano ang makakatulong? Para sa gout, mga supplement na may langkap na nucleotides, amino acids, peptides and vitamin C ay may malaking maitutulong sa inyo dahil makakatulong ito upang maging maayos ang inyong uric acid.
Makakatulong din ang mga ito dahil sa anti-inflammatory properties nito o paglunas sa pamamaga. Nakakatulong ang mga ito sa pagpapanatili ng kalusugan ng mga kasukasuan at pagbabawas ng pananakit. Ano ang mangyayari kung ating mapapabayaan ang gout at arthritis? Ang gout na hindi mabigyan ng ukol na pansin ay maaring humantong sa chronic arthritis at iba pang karamdaman. Ang arthritis naman, kung mapapabayaan, ay maaring magresulta sa permanenteng pinsala sa mga kasukasuan at kapansanan. Kaya naman, mahalagang seryosohin ang mga kondisyong ito at kumilos agad. Ito po ay isang paalala sa inyo at tandaan na mas mabuti ang pag-iwas sa sakit kaysa sa pinakamahal na paggagamot. Ang pagbabago ng lifestyle, pagpili ng mga natural na remedyo at pag-inom ng tamang supplements ay malaki ang maitutulong. Pakinggan ang inyong katawan at kumonsulta sa mga healthcare providers tulad ni Doctor Mario M. Ramirez para sa personalized na payo. Salamat sa panonood, mga kaibigan sa kalusugan. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang tips at insights sa pamuhay ng mas malusog na buhay. Manatiling malusog at magkita tayo sa susunod na video. Para sa iba pang health tips, bisitahin doc mario m d dot com at huwag kalimutan ma-share sa inyong mga kaibigan.